Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa kanyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya. Sabi nila, "Saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina at sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kanyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito?" At ayaw nilang kilanlin siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Ang propeta'y iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambahayan." At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po.
Ngayon po ay Mayo uno, unang araw para sa buwan ng Mayo. At tayo po ay nagdiriwang at gumugunita ng kapistahan ni San Jose Manggagawa, kung saan ay muli pinapaalalahanan tayo na kung paano natin tingnan ang atin pong mga trabaho. Ang trabaho ay biyaya ng Diyos. Pero bakit marami sa atin kapag may trabaho, hindi na nakukuhang maging masaya sa kanilang mga trabaho? Marami sa inyo nagtrabaho na, iba tapos nang magtrabaho, pero kamusta po ang naging karanasan sa pagtatrabaho? Tandaan natin na sa unang pagbasa sa aklat ng Genesis, ipinagkatiwala ng Diyos sa mga tao ang pagbibigay at pangangalaga sa lahat ng nasa paligid niya. At dito po, no, parang ibinigay, dito nagsimula ang pagbibigay dangal at dignidad sa tao.
Sa ating ebanghelyo, kini-question si Jesus ng kanyang mga mismong kababayan dahil sa katayuan ng kanyang ama. Ang sabi nila, paano siya natuto? Paano siya nagkaroon ng ganyang karunungan? Eh, karpentero lang ang kanyang ama. Pero ganun pa man, si Jesus ay hindi nagpatinag, hindi siya nawalan ng loob, kundi mas ipinagmalaki pa ang kanyang ama dahil siya rin mismo ay naging karpintero. Hindi karpentero lang, kundi isang karpentero. Hindi ko alam kung ano ang karanasan ninyo, no? Nung kayo'y maliliit pa, nung nakikita niyo pa kung paano magpursige ang inyong tatay sa kanilang pagtatrabaho, na para bang no, lahat ginagawa nila at yung yun lang, yung isang nakakalungkot sa panahon natin ngayon, na parang ang lahat ang gusto ay yung blue-collar job. Ang gusto lagi nasa opisina, ang gusto lagi ay nasa aircon. Tapos kapag meron tayo kasi mga label-label, no? Kapag ang, ang tatay mo magsasaka, magsasaka lang. Ang tatay mo ay vendor, vendor lang. Ang tatay mo ay jeepney driver, jeepney driver lang. Pero kapag ang tatay mo nasa opisina, wow, nasa opisina. Pero pag tiningnan mo naman, di ba? Minsan pag may na-inter- may nakakausap ako, no? Mas malaki pa ang sweldo ng mga uh, Grab driver, Lalamove driver, kaysa mga nasa opisina na walong oras nakaupo o nakababad sa isang upuan lang. Nakikita niyo po, yung mentality natin, yung disposition natin, pag driver ka, Lalamove driver ka, o kung ano man, parang mababa ang tingin. At naaapektuhan din tayo dyan kapag, no, kapag nagtitinda ka lang, naaapektuhan tayo, ay, tindero lang siya. Pero hindi mo nakikita na minsan hawak mo oras mo, mas marami kang oras sa pamilya, kontrolado mo, maliban, no, kumpara sa kailangan bago mag eight o'clock, naka-time in ka, at dapat pagkatapos ng five P M, doon ka palang magta-time out. Tapos gagastos ka ng pagkain, no?
Na, na, kukuha niyo po ba? Kasi po, no, isa sa karanasan ko po, bago ako nagpumasok ng seminaryo, naging waiter po ako. Naging housekeeper ako. Nung nagtatrabaho, sabi ko, mas malaki ang sahod ng housekeeper kaysa nasa opisina ng hotel. Kasi bago ko umuwi, may mga tip, di ba? So sabi ko, nung nakagraduate ako, mas gusto ko na sa housekeeper o sa housekeeping kaysa sa doon sa harapan, no? Sa, sa, sa concert, sa ano. Kasi yung pressure. So na-realize ko na yung utak natin, yung pag-iisip natin, yun ang magbibigay sa atin ng dangal. Yun ang magbibigay sa atin ng dignidad. Na dapat sa iyo mismo nanggagaling yung dignidad. Eh ano kung ito ang tingin nila? Basta sa akin, marangal ito. Basta para sa akin, wala akong niloloko, wala akong ninanakaw. Basta para sa akin, ginagawa ko ang lahat ng dapat kong ibigay. Na hindi dapat kainggitan. Eh, kung dentista ka, bakit hindi? Yun ang binigay sa iyo ng Diyos. Di, pagyamanin mo. Kung ano man ang estado ng ating trabaho, ang, ang kailangan lang naman talaga natin, no? Yung makita natin yung halaga natin. Dahil lahat mahalaga, lahat may halaga. Yun nga lang talagang dahil sa pag-iisip ng mga tao sa ngayon, lagi natin ay ko-compromise yung atin pong, di ba, kapag nagtatrabaho tayo, nagkakaroon din tayo ng sense of yung, yung pride, sense of yung decency. Yung bang pag sinabing, di bali nang maging tendero ako, ang mahalaga, malinis na paraan, mula sa malinis ang aking ipinapakain sa aking pamilya. At yung, alam niyo po, no, bakit kayo nagtagumpay? Dahil sa pagpupursige nila na magtrabaho ng tama. Yun yung tunay na tagumpay na kapag nakapagpatapos ka mula sa iyong pagsisikap sa pagtatrabaho at makita mo yung bunga ng iyong pinagpaguran, talagang masasabi mong salamat sa Diyos. Na i, no, naitaguyod mo, no, kahit nga mismo, no, yung nagkokolekta ng basura.
Wala sa titulo. Wala sa titulo. Eh, kung lawyer ka, lawyer ka. Di ba? Kung doktor ka, doktor ka. Pero ginagawa mo ba ng tama ang iyong propesyon? Gumagawa ka ba ng, no, sabi nga, lahat ba ng ginagawa mo ay ginagawa mo para sa Diyos? At doon na manggagaling, no, yung biyaya, at doon na rin tayo matututo talagang magpahalaga sa bawat ginagawa natin. Amen?